Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Juliet Jadap Mangubat. Ano kaya to guys? Oh. Alis dyan! Nandito naman yung aso ko. <laughs> Ano kaya to guys? Na, sumasayaw-sayaw siya guys. Tadang! Anuhan ko to guys ah. Ayan <laughs> guys. Nakalimutan ko kasi guys, dapat nung isang araw pa pala to binibidyohan. Yun guys, binili ko to guys. Kulang pa to ng isa guys kasi mahal. Large to siya guys, large. Alis ka muna dyan. Dalawang piraso to guys. Teka guys. Ito yun siya. Alis muna. Teka. Ito guys, oh. Iikot ko guys ah. Alis, alis! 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 Sabi ko alis. Matagalan tayo dito. Yan siya guys. Ayan, dalawa to guys. Yung isa sa baba, dalawa. Kay ano to guys, kay Goldie, yung isa. Ito namang isa kay Lassie. Yung mataas, ano to guys, large. Ano to, kulungan ng aso guys, pang travel. Kasi nakabili ako guys, hindi pala yun pwede. Last, ano ba yung... Hindi pala pwede yun guys, kasi yung isa yung nabili ko pang bahay pala yun. May lalagyanan naman siya guys, oh, para sa pagkain nila guys. Ano ba to? Hindi ko makuha-kuha. So, huwag ka munang papasok. Ayan. Bumili na ako nito guys. Oh. Ito kay Goldie. Yan, bumili ako. Ito naman, dalawa din para sa, ano lang to guys ha, para sa aso ko to. Hindi to binta guys, para sa aso to guys. Ito para kay Ice Ice. Yan, yung isa naman, nakaready na ako bumili guys, pero kulang pa to guys ng isang ganito kasi malaki si Ice Ice. Ito kay Ice Ice. Ito yung nabili ko guys, yung para sa ano nila guys. Dito binta guys, ano to para sa gamitin ko para sa travel namin guys. Kulang pa to guys. Ito kay Goldie. Hindi naman sila ng ano guys, pero baka pagdating doon baka hanapan. Yan, may lalagyanan ng pagkain guys. Oh. Kabutihan.
Yan, yan ang anuhan ng aso guys. Lalagyanan. Ito yung ano nila. Oh. Madilim kasi guys kasi oh. Yan, dalawa ang nabili ko guys. Ito, itong aso na to. Ito pala sila guys. Kasi first ko nabili guys, ano, walang, hindi ganito kaya, yan. Kaya ito na sila guys. Yan.
May tama.
Yan guys. Yan yung ano, ganito. Kay Goldie, kay Lassie, si Ice Ice ang wala pang ganito guys. Ay, dalawa. Kaya ano. Kaya guys, may hawakan siya guys. Nandito. Nandito yung hawakan niya guys. Kaya guys, ito na, kulang pa to ng isa guys. Tatlo, ang malaki nito, it's large to guys, large. Ang malaki nito guys, ang mahal para sa isa ko pang aso. Yan. Share ko lang guys. Ito, nakabili na ko pang travel ng ano guys. Pang travel ng lalagyan ng aso. Ang mahal pala, akala ko mura lang. Kaya guys, ito na. Ito ko yung, shh, huwag maingay. Thank you for watching guys. Dito na lang. Ito po si Juliet Jadap Mangubat.